Ang video. <laughs> Good PM, guys! Ayun, pagpatuloy natin ang paglilinis. Hintay-hintay lang. Marami tayong linisin. Diba? Ayan, maraming dumi yung ano, pool. Tanggalin natin yung mga dumi ng pool. Ayan. Daming dumi yung pool. Tanggalin natin yung mga dumi, di ba? <laughs> Yung mga nasa ibabaw, yung mga alikabok. Tanggalin natin. Linaw ng pool, oh, sarap maligo. <clears throat> Kaso maligo ka naman, ang lamig. Ang lamig kaya ng tubig. Kaya yung mga nagsiswimming ng ganitong panahon, ang tatapang nun. Saka mga bata ngayon, pag nagsiswimming, bata pa, mga magaling nang lumangoy. Samantalang ako, hindi ako marunong lumangoy. Pag nagsiswimming ako, tabo-tabo lang. Pag nagbubuhos, pag gusto mo mabasa, salok-salok ng kamay, basahin yung ulo. Pero dito, Diyos ko, ang mga bata, ang lalim. Nalalangoy, nasisisid. Diba? Ang lalim po kaya nito, ayan, oh. Malalim po siya. Ayan, no? Marurunong na talaga ang mga bata ngayon lumangoy. Ako, hindi ako marunong lumangoy sa edad ko ito. Nga nga. Kaya, Diyos ko, kailangan ko ng, ano ba tawag nun? Tagalog, yung timbulan. Timbulan ang tawag sa Tagalog nun. Pang mga salbabida, yung pinaka-Tagalog timbulan, di ba? Narinig, kanino ko ba narinig yun? <coughs> May nag-swimming dati dito. May nag-swimming dati dito. Yun ang narinig ko. Sabi niya, "Ate, pahiram nga ako ng timbulan mo." Sabi ko, ay, merong ano, may punto ang salita nila. Hindi ko lang alam kung saan. Saan lugar sila. Yung salita nila may punto.
Diba? Pero magagaling silang magpaglangoy. Sobra. Nakakatuwa. Ayan ha. Sige, teka lang. Habang nag-aano ako, magbabrush ako ng ano, ibabrush ko yung pool. Medyo mabigat yung ano, pagbabrush. Kasi mabigat yung panghawak ng ano, brush. Pakita ko sa inyo ha. Yan.
Ayun. Hingal ako ha. Walang, pahinga muna. Kapiraso pa lang yung na-brush-brush ko pero kakaiba ng hingal. Grabe. Ano, binabrush yung tiles para maalis yung mga dumi-dumi. Para habang nakabukas yung motor, ayan, nakabukas yan eh. Nakabukas yung motor, yung dumi niya, malilinis. Malilinis ang filter habang nakabukas siya. Hingal ako. Medyo mabigat talaga yung mag-brush ng swimming pool. Siguro kung walang tubig to, mas madaling mag-brush eh, no? Kaya lang may tubig kasi. Ayan. Diba? Malinis naman ang pool, malinis. Pero syempre kailangan i-brush mo pa rin yung mga gilid-gilid. Kailangan mo siyang i-brush. Ayan, malinis naman. Kulay blue. Andun pa yung pang vacuum. Bukas kasi ng umaga mag-vacuum ulit yung asawa ko. Everyday kasi talagang kailangan linisin mo itong swimming pool. Everyday talaga. Twice a day, kailangan mag-vacuum. Minsan 3 beses pa. At pag nag-vacuum, dapat kada linis ng vacuum, pati yung filter, linisin mo. Kaya kung ano lang yung kaya ko itulong sa asawa ko para medyo makagaan sa kanya, tinutulungan ko siya talaga. Kaya lang nga, limited lang ang pagtulong ko kasi hindi ko kaya yung sobrang bigat kasi hinihingal ako tapos baka hikain ako. Sumpungin ako ng hika ko. Ganun. Grabe, no? Grabe ang hingal ko. Ayan, kulay blue.
Ayan. Kaya lang kailangan natin talagang linisin pa rin. Ayan, yun yung nakalutang. Nakikita niyo may nakalutang na kulay. Ayan o. Tablet yun. Chlorine tablet. Ayan. Chlorine tablet yung naikot-ikot yun. Para malinis yung mga gilid-gilid talaga. Nakita mo yung falls, oh. Merong falls yan, eh. Ayan, yung falls ng swimming pool. Ayan. So, ayan. So, ayan na lang muna, guys. Nakapagwalis na ako. Nakapagwalis na ako agad. Pero tignan mo, may mga laglag na ulit na daan ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak, no? Ayan, oh. Ang dami, oh. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh, ayan, oh. Sobra. Ang bilis niya dumami. Ayan. Kaya lang, madali rin siya malaglag. Ayan, oh, nakakatuwa, oh. Bulaklak, oh. Ayan. Daming bulaklak. Ganda tignan. Kaya lang nga, masyadong madaling maano, malaglag. Nalalaglag agad. Ayan. Nakakatuwa naman. Nakaka-relax din talaga yung tumitig-titig ka sa tubig. Pagmasdan mo yung mga agos ng tubig. Parang nakaka-relax. Minsan pag nag-iisip-isip ka, dito ka lang tumambay. Pagmasdan mo yung tubig. Pero <laughs> sa tagal ng ano, tagal ko na nandito, hindi ako naliligo. Isang beses lang ako nag-swimming kasi wala namang mahilig mag-swimming. Ayan. Ano lang siya, naglilinis lang, pero hindi kami masyadong mahilig mag-swimming. Ayan. Pag meron lang nagre-rent talaga, saka lang siya na swismingan. Pero yung mag-swimming na ako, ang lamig kasi ng tubig. Paano ka naman magsuswimming lagi? Napakalamig guys ang tubig. Tapos may falls pang gano'n, no? Di mas lalong malamig, di ba? Ayun siya, di ba? So, ayun, ngayon, hintayin na lang natin yan na tapusin na lang natin. Medyo nalinis-linis ko na kahit papaano nakatulong na ako sa asawa ko noon para bukas pagbalik niya. Kasi pumasok yung asawa ko panggabi siya sa work. So, pumasok na siya. Ayan, iniwan niya namang malinis pero mas dinagdagan ko pa yung paglilinis para bukas pag-vacuum niya ulit, yung mga nanikit na dumi na binrush-brush ko, maaalis na yun dyan. Maaano na yun ng filter. Hahayaan na lang muna natin guys. Ha?
So, for the meantime, yun na lang muna yung ating today's video. Thank you for watching lagi. Please subscribe. Ayan. Kahit pa simple-simple lang yung video ko, pag ganyan-ganyan lang, kahit papano, malaking bagay na na-share ko sa inyo yung mga tungkol sa pool, di ba, yung mga bagay-bagay na konti, tungkol sa trabaho ko. Kung ano, ang dami kong trabaho, ha. Treasurer ako sa barangay since 2010. 15 years na ako sa barangay, nag-treasurer. 15 years na akong treasurer sa barangay. Tapos ngayon dito sa homeowners ng Porta Vaga, Villa Porta Vaga Subdivision, kung saan kami nakatira ngayon. Nakatira at nagtatrabaho. Ano siya, ano na kami, ako naman ang treasurer na kinuha. Pag may time, pupunta tayo dun sa kabilang bahay namin. Doon ko naman i-share yung mga bagay-bagay sa inyo. Baka this Sunday, hindi ako magiging busy dito. Pag hindi ako busy, doon ako sa bahay namin talaga. Doon ko ipapakita sa inyo yung mga iba pang bagay-bagay. Ayun. Marami, busy-busy talaga ako. Super duper sa busy. Kaya thank you po lagi sa panonood nyo at pag-subscribe. Natutuwa ako kahit ang baba lang ng subscriber ko, 53 na ngayon. Dati 2 lang, 3. Siguro mga 1 month lang, 2 months. Naging 53 yung subscriber ko. Pero masaya na ako nun kasi kahit pa paano nadadagdagan at may nanonood na sa akin. May mga views na ako. May ads na po kaya yung ano ko. Meron na pong ads yung mga videos ko. Kaya thankful po ako. Lagi niyong panonood sa pagtsatsaga niyo. Salamat sa inyo guys. God bless sa inyo. So, ayun lang muna po. Thank you po. Thank you for watching. God bless us all. I love you guys.